Alam mo ba kung paano nanatiling buhay ang isang tribo sa loob ng 2,700 taon, nang walang templo, walang pari, at walang banal na kasulatan? Sa mga mataas na bundok ng Hilagang Silangang India, nakatago sa mga ulap ng panahon, may mga taong nakapag-ingat ng kanilang Hebreo na pamana na parang apoy na hindi kailanman namatay. Ang mga Bnei Menashe, mga anak ni Manases, ay nagpapatunay na ang Diyos ay hindi nakakalimot sa kanyang mga pangako, kahit na ang buong mundo ay nakalimot na sa kanila. Habang ang mga imperyo ay bumabangon at bumabagsak, habang ang mga lungsod ay nagiging alikabok, ang tribong ito ay patuloy na umaawit ng mga banal na himno sa wikang Hebreo na hindi na nila lubos na nauunawaan, ngunit ginagawa pa rin nila dahil naipasa ito ng kanilang mga ninuno. Tuklasin natin ang mga lihim na nakatago sa mga bundok ng Mizoram at Manipur. Dito, mga pamilyang walang koneksyon sa modernong mundo ng Judaismo ay sumusunod pa rin sa mga batas na ukol sa pagkain, gumagawa ng mga ritual na nakasulat sa Leviticus, at nagsasabi ng mga pangalan ng mga patriarka na tila mga dalangin na nalilimutan na ng karamihan. Sino ang mga taong ito? Bakit sila nagkakaisa sa paniniwala na sila ay mga inapo ng isang tribong nawala sa kasaysayan? Ang sagot ay nagsisimula sa isang trahedya na nagbago sa mukha ng daigdig, ang pagkakasakop ng mga Assyrian noong 722 bago si Kristo. Nang ang mga hukbo ni Sargon II ay dumaloy sa mga sakahan ng Samaria, tulad ng bagyo ng kamatayan, ang tribong Manases ay hindi lamang nawala sa mapa. Sila ay nagsimula ng isang paglalakbay na magbubukas ng mga hiwaga ng propesiya. Hindi ito simpleng migration ng mga refugee. Ito ay isang spiritual na odyssey na magpapatunay na ang mga salita ng Panginoon ay mas matatag pa sa mga bato ng mga bundok. Isipin mo ang eksena. Libu-libong mga pamilya na nagkakawatak-watak sa gitna ng gulo ng digmaan, dala-dala ang kanilang mga anak at ang mga alaalang hindi nakasulat sa papel kundi nakatato sa puso. Walang GPS, walang mapa, walang gabay kundi ang paniniwala na may lugar para sa kanila sa plano ng Diyos. Ang kanilang paglalakbay ay hindi natatapos sa isang lugar. Sila ay tumawid sa mga imperyong Persian, Greek, at Romano. Nakarating sila sa mga misteryosong lupa ng Tibet kung saan may mga kwentong hindi maipaliwanag tungkol sa mga puting tao na dumaan sa mga banal na bundok. May mga tradisyon na nagsasabing sila ay nagtagumpay na makarating sa isang lugar na tinatawag nilang Shinlung, isang kuweba na simbolo ng kanilang paglipat sa bagong mundo. Pero hindi lang ito kwento ng paglalakbay sa pisikal na mundo. Ito ay testimony ng espiritual na preservation na lampas sa pang-unawa ng tao. Paano nanatiling buhay ang kanilang mga tradisyon nang walang nakasulat na record? Paano nila napangalagaan ang mga detalyadong batas tungkol sa kosher na pagkain, sa mga ritual ng purification, at sa mga prayerful na practices na hindi nila nakita sa ibang kultura? Ang sagot ay nakakamangha. Ang Diyos mismo ang naging kanilang librarian.
Bawat generation ay may mga chosen na nagtatanong kung bakit sila naiiba. Bawat pamilya ay may mga elder na nag-insist na hindi sila ordinaryong mga tao. May dugo silang flowing na nagmumula sa mga patriarka. May covenant na hindi nila lubos na maiintindihan, pero alam nilang sacred. Ang mga bundok ng Northeast India ay naging kanilang temporary na promised land. Dito sila nag-multiply, nag-form ng mga komunidad, at naging mga warrior farmers na respected ng mga kapitbahay. Pero hindi pa rito natatapos ang kwento. Ang pinakamagandang bahagi ay nagsisimula pa lang. Ang mga siglong pagkakaligaw ay hindi accident ng kasaysayan. Ito ay bahagi ng divine na plano na hindi natin mauunawaan hanggang sa makita natin ang buong larawan. Noong 722 BC, ang mga Assyrian ay hindi lamang sumakop sa Northern Kingdom, ginawa nila ang isang strategic na deportation na mag-scatter sa mga tribo sa iba't ibang sulok ng mundo. Ang tribong Manases ay nagsimula ng epic na exodus na magdadala sa kanila sa mga lugar na hindi pa nila naiisip. Mula sa mga sakahan ng Samaria, sila ay pinilit na maglakbay sa mga kalsadang dust ng Mesopotamia. Ang mga Assyrian overlords ay may systematic na approach. Hiwalay-hiwalay ang mga pamilya, iwas sa pagkakaisa, at distribute sa mga malalalayong probinsya. Pero ang Diyos ay gumagamit ng mga estratehiya ng mga kalaban para sa kanyang mga layunin. Habang ang mga Assyrian ay nag-iisip na nidi-destroy nila ang identity ng mga Israelita, ang totoo ay ginagawa nila itong mas widespread. Ang mga seed ng covenant ay nagiging scattered sa buong mundo, ready na mag-sprout sa tamang panahon. Ang journey ng mga Manases ay naging legendary. Sa mga oral traditions na na-preserve sa loob ng mga millennium, nakikita natin ang mga fragments ng kanilang epic na adventure. Tumawid sila sa mga hanging bridges ng Hindu Kush, naglakbay sa mga caravan routes ng Silk Road, at narating ang mga mysterious na lupa ng Central Asia. Sa Tibet, may mga ancient na texts na nagsasalita tungkol sa mga Bonpo, mga strange na visitors na may kakaibang rituals at practices. Ang mga Tibetan monks ay naging witness sa mga ceremonies na hindi nila nakita sa ibang kultura. Ang mga Manases ay nag-adapt sa altitude at climate, pero hindi nila binago ang kanilang core beliefs. Ang pinakamahalagang bahagi ng kanilang journey ay ang pagdaan sa Shinlung Cave. Sa mythology ng mga tao ng Mizoram, ang kuwebang ito ay simbolo ng rebirth at transformation. Dito sila nag-transition mula sa mga displaced refugees patungo sa mga founders ng bagong civilization. Sa loob ng kuwebang ito, according sa mga legend, sila ay nag-reorganize ng kanilang tribal structure, nag-elect ng mga bagong leaders, nag-establish ng mga bagong protocols, at nag-renew ng kanilang covenant sa Diyos. Ang Shinlung Cave ay hindi lamang geographical landmark, ito ay spiritual na portal na nag-connect sa kanilang past at future. Ang mga succeeding generations ay nag-transmit ng mga stories tungkol sa Golden Age bago sila nakarating sa India.
Mga kwento tungkol sa mga lungsod na puno ng gold, mga palasyo na gawa sa marble, at mga templong sumusunod sa architectural designs na hindi nila nakita sa ibang lugar. Ang mga memories na ito ay naging foundation ng kanilang identity bilang mga anak ng covenant. Ang mga bundok ng Northeast India ay nagiging sanctuary para sa mga displaced na anak ni Manases. Dito sa mga lupa ng Mizoram at Manipur, sila ay nag-establish ng mga komunidad na may unique na culture, mixing ng ancient Hebrew traditions with local customs na naging necessary para sa survival. Ang mga local tribes ay naging curious sa mga bagong dating. Bakit sila may different na practices pagdating sa slaughter ng mga hayop? Bakit sila nag-observe ng special days na hindi nakikita sa ibang kultura? Bakit ang kanilang mga wedding ceremonies ay may elementos na parang galing sa ancient Middle Eastern traditions? Ang mga Bnei Menashe ay naging skilled sa art ng cultural adaptation without assimilation. Natuto sila ng mga local languages, nag-participate sa mga community activities, at naging integrated sa political structures ng mga villages. Pero sa loob ng kanilang mga tahanan, sila ay nananatiling faithful sa mga practices na naipasa ng kanilang mga ninuno. Ang mga elder ay naging living libraries, walang written records, kaya lahat ng knowledge ay nakastore sa mga memory ng mga matandang tao. Ang mga bata ay nag-gather tuwing gabi para makinig sa mga kwento tungkol sa promised land na hindi nila nakita, tungkol sa mga patriarka na nag-walk sa desert, at tungkol sa mga miracles na nangyari sa kanilang mga ninuno. Pero ang pinakamahalagang tradisyon na na-preserve nila ay ang prophetic consciousness. Alam nila na ang kanilang exile ay temporary. May deep na conviction sila na darating ang panahon na sila ay babalik sa kanilang original homeland. Hindi nila alam kung paano, hindi nila alam kung kailan, pero naniniwala sila na ito ay mangyayari. Ang mga generation ay lumipas. Ang mga centuries ay naging millennium. Ang mga external influences ay nag-try na mag-dilute ng kanilang identity. Mga missionary groups ay dumating, mga colonial powers ay nag-establish ng control, at mga modernizing forces ay nag-penetrate sa kanilang isolated communities. Sa kabila ng lahat ng challenges, ang core ng kanilang identity ay nananatiling intact. Ang mga mother ay patuloy na nag-teach sa mga anak kung paano mag-prepare ng kosher food. Ang mga father ay patuloy na nag-transmit ng mga genealogical records na nag-trace ng kanilang lineage back to the original tribal divisions. Ang turning point ay dumating noong 19th century. Ang mga British colonial administrators ay nag-bring ng mga translated biblical texts sa mga local languages. Nang nabasa ng mga Bnei Menashe ang mga stories sa Old Testament, hindi sila nag-discover ng something new. Nag-recognize sila ng something familiar. Ang mga pangalan ng mga lugar, ang mga detalye ng mga ceremonies, ang mga genealogical patterns, lahat ay nagmatch sa mga oral traditions na na-preserve nila sa loob ng mga millennium. Hindi ito coincidence, ito ay divine revelation na nag-confirm ng kanilang identity at nag-prepare sa kanila para sa next phase ng prophetic fulfillment.
Sa mga tahanan ng Mizoram, isang miracle ay nagsisimula. Ang mga matandang babae ay nag-gather ng kanilang mga apo at nagsisimula ng mga session na mag-compare ng biblical texts sa mga oral traditions na na-preserve nila. Ang mga mata ay nag-widen sa pagkakakatalo. Ang mga puso ay nag-pound sa realization. Ito ang mga kwento ng aming mga ninuno, ang mga sigaw na nag-echo sa mga valleys. Ang mga practices na ginagawa nila ng walang complete understanding ay suddenly nag-make sense. Ang mga dietary restrictions na sinusunod nila ay exactly matching sa kashrut laws sa Leviticus. Ang mga mourning rituals ay identical sa mga ancient Hebrew customs. Ang mga tribal leaders ay nag-convene ng mga special meetings. Kailangan nila ng systematic approach para ma-document ang mga discoveries. Nag-start sila ng genealogical research projects, nag-compile ng comparative studies, at nag-establish ng connections sa mga Jewish communities sa ibang parts ng mundo. Ang mga unang letters na naipadala sa Israel ay naging historic documents. Mga simple na messages na nagsasabing, "Kami ay mga anak ninyo na nawala sa kasaysayan. Narito kami sa mga bundok ng India, naghihintay na makilala ninyo kami." Ang mga responses ay naging overwhelming. Mixture ng skepticism, curiosity, at gradual acceptance. Ang mga rabbinical authorities ay nag-send ng mga delegations para mag-investigate. Ang mga scholars ay nag-examine ng mga linguistic patterns, cultural practices, at genetic markers. Ang mga results ay naging undeniable. May authentic Hebrew heritage ang mga Bnei Menashe na hindi ma-explain ng historical accidents. Se esse conteúdo está abrindo seus olhos para algo que você nunca viu, se inscreve no canal agora. Ainda vem revelações que vão mexer com a sua alma. Ang mga test results ay naging catalyst para sa spiritual awakening. Ang mga families ay nag-organize ng mga formal conversion ceremonies, nag-establish ng mga synagogues sa mga villages, at nag-implement ng comprehensive Jewish education programs. Ang mga children ay nag-learn ng Hebrew, ang mga adults ay nag-study ng Torah, at ang mga communities ay nag-transform completely. Pero ang pinakamahalagang development ay ang emergence ng aliyah consciousness. Ang mga Bnei Menashe ay nag-realize na ang kanilang preservation sa loob ng mga centuries ay hindi accident. Ito ay preparation para sa return sa promised land. Ang mga prophecies tungkol sa ingathering ng exiles ay naging personal na reality para sa kanila. Ang mga obstacles ay marami. Ang Indian government ay nag-impose ng restrictions sa immigration. Ang Israeli bureaucracy ay nag-require ng extensive documentation.
Ang financial requirements ay naging burden para sa mga communities na walang significant economic resources. Pero ang determination ay stronger than any obstacle. Ang mga families ay nag-sell ng properties, nag-pool ng resources, at nag-organize ng support networks. Ang mga young people ay nag-learn ng technical skills na may useful sa Israel. Ang mga spiritual leaders ay nag-intensify ng prayer campaigns para sa divine intervention. Ang taong 2023 ay naging point ng no return para sa mga Bnei Menashe. Ang mga ethnic conflicts sa Manipur ay nag-escalate sa levels na hindi pa nakita sa modern history. Ang mga synagogues na ginawa nila sa loob ng mga decades ay naging targets ng systematic destruction. Ang mga religious artifacts na na-preserve nila sa loob ng centuries ay nasunog sa mga riots. Ang mga scenes ay heartbreaking. Mga matandang tao ay nag-watch habang nasusunog ang mga Torah scrolls na ginawa nila sa local materials. Mga bata ay nag-cry habang nakikita ang mga sacred objects na nagiging ashes. Ang mga community centers na naging symbols ng kanilang identity ay naging rubble sa loob ng mga oras. Pero sa gitna ng destruction, may divine intervention na nagaganap. Ang mga leaders ng Israel ay nag-receive ng urgent reports tungkol sa situation. Ang mga international Jewish organizations ay nag-mobilize ng emergency responses. Ang mga diplomatic channels ay nag-activate para sa immediate action. Ang Israeli government ay nag-make ng historic decision. Hindi na sila maghihintay sa normal bureaucratic processes. Ang mga Bnei Menashe ay naging priority cases para sa emergency aliyah. Ang mga special flights ay nag-organize, ang mga absorption centers ay nag-prepare, at ang mga resources ay nag-mobilize para sa mass immigration. Ang mga farewell ceremonies sa mga villages ay naging prophetic events. Ang mga elder ay nag-bless ng mga young families na mag-migrate first. Ang mga traditional leaders ay nag-transfer ng tribal responsibilities sa mga representatives na magiging liaison sa homeland. Ang mga sacred objects na nakasurvive sa destruction ay nag-pack carefully para sa journey. Ang mga emotional scenes sa airports ay naging testimonies ng faith. Mga pamilyang hindi kailanman nakasakay sa eroplano ay nagboard ng flights patungo sa promised land. Mga matandang tao na nagdream lang sa return ay naging witnesses ng fulfillment. Mga bata na nag-grow up sa mga kwento tungkol sa Jerusalem ay naging actual travelers patungo doon. Ang arrival sa Ben Gurion Airport ay naging historic moment. Ang mga Israeli officials ay nag-welcome sa mga returning tribal members na parang mga long-lost relatives. Ang mga photographers ay nag-capture ng mga images na magiging symbols ng prophetic fulfillment. Ang mga news reports ay nag-spread sa buong mundo. Ang mga absorption programs ay naging comprehensive. Hebrew language intensive courses, job training programs, cultural orientation sessions, at spiritual integration activities. Ang mga Bnei Menashe ay nag-adapt quickly sa Israeli society, pero hindi nila nakalimutan ang kanilang unique tribal identity. Ang mga reunion ceremonies ay naging emotional highlights.
Mga families na nag-separate sa India ay nag-reunite sa Israel. Mga communities na nag-spread sa different absorption centers ay nag-organize ng regular gatherings. Ang mga tribal traditions ay nag-blend sa modern Israeli Jewish practices. Ang mga success stories ay naging inspirational. Mga young people na nag-excel sa military service, mga professionals na nag-contribute sa Israeli economy, at mga spiritual leaders na nag-enrich ng Israeli religious life. Ang mga Bnei Menashe ay naging living proof na ang ingathering ng exiles ay hindi metaphorical. Ito ay actual prophetic fulfillment. Sa mga absorption centers ng Israel, ang mga Bnei Menashe ay naging living testimonies ng prophetic accuracy. Ang mga biblical scholars ay nag-study ng kanilang case bilang concrete example ng divine faithfulness. Ang mga prophecies na naging symbolic interpretations sa loob ng centuries ay suddenly naging literal realities. Ang verse sa Jeremiah 32:37 ay naging personal experience para sa kanila. "Tingnan ninyo, tititipunin ko sila mula sa lahat ng mga lupain kung saan ko sila itinakwil sa aking galit, sa aking pagkagalit, at sa aking malaking pagkakagalit, at ibabalik ko sila sa lugar na ito." Thifu, ang mga salitang ito ay hindi lang theological concepts. Ito ay actual na nangyayari sa kanilang mga mata. Ang mga modern applications ay naging sobrang clear. Ang mga global events na nangyayari ngayon ay naging context para sa understanding ng end-time prophecies. Ang return ng mga lost tribes ay naging signs ng approaching climax ng human history. Ang mga Christians worldwide ay nag-recognize ng significance ng mga developments na ito. Ang mga prophecy teachers ay nag-incorporate ng Bnei Menashe story sa kanilang teachings tungkol sa last days. Ang mga seminars ay nag-organize para ma-explain ang connection sa biblical prophecies. Ang mga documentaries ay nag-produce para ma-share sa wider audience ang remarkable na testimony ng tribal preservation at return. Ang mga theological implications ay profound. Kung ang Diyos ay naging faithful sa preservation ng isang tribo sa loob ng 2,700 years, ano pa ang mga promises na hindi niya tutupad? Kung ang pinakamahirap na prophecy about ingathering ay naging reality, ano pa ang mga events na hindi mangyayari sa tamang panahon? Ang mga church leaders ay nag-use ng story na ito para ma-strengthen ang faith ng mga believers. Ang mga testimonies ng mga Bnei Menashe ay naging powerful preaching materials. Ang mga personal accounts ng divine preservation ay naging evidences ng God's faithfulness sa lahat ng generation. Ang mga academic institutions ay nag-establish ng research programs para ma-study ang implications ng discovery na ito. Ang mga universities ay nag-organize ng conferences para ma-discuss ang historical, cultural, at theological aspects ng tribal return. Ang mga publications ay nag-feature ng scholarly articles tungkol sa phenomenon. Ang mga Jewish communities worldwide ay nag-celebrate ng homecoming ng mga long-lost brothers. Ang mga synagogues ay nag-organize ng special services para ma-welcome ang mga returning tribal members.
Ang mga cultural exchanges ay nag-facilitate para ma-share ang unique traditions na na-preserve ng mga Bnei Menashe. Ang mga interfaith dialogues ay naging enriched ng perspective na ito. Ang mga Christians at Jews ay nag-find ng common ground sa recognition ng prophetic fulfillment. Ang mga Muslims ay nag-acknowledge ng significance ng events na ito sa context ng Abrahamic Covenant. Ang mga practical lessons ay naging applicable sa daily life. Kung ang Diyos ay naging faithful sa preservation ng tribal identity sa loob ng millennia, siya ay magiging faithful din sa smaller promises na ginawa niya sa individual believers. Ang mga personal struggles ay naging lighter sa context ng divine faithfulness na proven sa history. Ang mga prophetic calendars ay nag-accelerate sa unprecedented pace. Ang return ng Manasseh ay hindi isolated event. Ito ay part ng comprehensive divine timetable na nag-prepare sa final chapters ng human history. Ang mga biblical scholars ay nag-recognize na ang ingathering ng lost tribes ay prerequisite para sa ultimate fulfillment ng messianic prophecies. Sa Book of Revelation, ang 144,000 sealed servants ay specifically mentioned na galing sa lahat ng tribes ng Israel, including Manasseh. Ang recent developments ay naging clear indication na ang end-time scenario ay naposisyon na para sa final acts. Ang mga spiritual forces ay nag-align para sa climactic confrontation between good at evil. Ang mga global events ay naging synchronized sa prophetic patterns. Ang mga political developments sa Middle East, ang mga economic crises worldwide, ang mga natural disasters na nag-increase sa frequency at intensity, lahat ay naging signs ng approaching divine intervention sa human affairs. Ang mga church prophecy conferences ay naging packed sa discussions tungkol sa tribal returns. Ang mga speakers ay nag-emphasize na ang current generation ay privileged na maging witnesses ng prophetic fulfillments na nag-anticipate ng centuries. Ang mga believers ay nag-realize na sila ay living sa most significant period ng human history. Ang mga revival movements ay nag-intensify sa response sa prophetic signs. Ang mga churches ay nag-experience ng spiritual awakenings na unprecedented. Ang mga prayer movements ay nag-multiply sa recognition na ang divine timetable ay nag-accelerate. Ang mga evangelistic efforts ay nag-increase sa urgency ng approaching end times. Ang mga Jewish communities ay nag-prepare para sa reconstruction ng temple sa Jerusalem. Ang mga Temple Institute ay nag-complete ng preparations para sa Third Temple. Ang mga priestly garments ay nag-prepare na, ang mga sacred vessels ay nag-manufacture na, at ang mga genealogical records ng priestly families ay nag-verify na. Ang mga Bnei Menashe ay naging integral part ng preparations na ito. Ang mga tribal representatives ay nag-participate sa planning committees. Ang mga cultural contributions ay nag-enrich ng understanding ng ancient practices. Ang mga traditional knowledge ay nag-provide ng insights sa proper implementation ng biblical rituals. Ang mga international relations ay nag-shift sa recognition ng prophetic developments.
Ang mga nations ay nag-realize na ang events sa Israel ay hindi lang regional concerns, ito ay global implications na mag-affect sa lahat ng mankind. Ang mga diplomatic strategies ay nag-adjust sa acknowledgement ng divine involvement sa human affairs. Ang mga personal testimonies ng mga Bnei Menashe ay naging powerful evangelistic tools. Ang mga stories ng divine preservation ay naging evidences ng God's faithfulness na nag-inspire ng faith sa millions ng people worldwide. Ang mga documentaries ay nag-spread sa social media platforms, reaching global audiences na nag-hunger para sa spiritual truth. Ang mga younger generation ay nag-respond sa prophetic consciousness na naging heightened. Ang mga millennials at Gen Z ay naging interested sa biblical prophecies na naging relevant sa current events. Ang mga online communities ay nag-form para sa discussion ng prophetic developments. Ang mga influencers ay nag-incorporate ng prophetic content sa kanilang platforms. Sa mga bundok ng Mizoram at sa mga cities ng Israel, ang mga Bnei Menashe ay patuloy na nag-write ng chapters ng remarkable story na ito. Ang kanilang journey mula sa ancient exile patungo sa modern homecoming ay naging template para sa understanding ng divine faithfulness na transcends human limitations. Ang mga families na nag-reunite sa promised land ay naging symbols ng hope para sa lahat ng believers na naghihintay sa fulfillment ng divine promises. Ang mga children na nag-grow up sa Israeli schools ay naging bridge between ancient traditions at modern realities. Ang mga elder na nag-witness ng return ay naging living testimonies ng prophetic accuracy. Ang mga contribution ng Bnei Menashe sa Israeli society ay naging remarkable sa military service, sa agriculture, sa technology, sa arts, at sa spiritual life. Sila ay naging valuable citizens na nag-enrich ng national fabric. Ang kanilang unique perspective bilang preserved ancient tribe ay nag-provide ng insights na hindi available sa other communities. Ang mga cultural exchanges ay naging bidirectional. Habang nag-adapt sila sa Israeli culture, nag-share din sila ng kanilang preserved traditions na nag-enrich ng understanding ng ancient Jewish practices. Ang mga festivals, ceremonies at customs na na-preserve nila sa loob ng centuries ay naging accessible sa modern Jewish communities. Ang mga spiritual lessons ay naging applicable sa lahat ng believers. Ang testimony ng Bnei Menashe ay naging proof na ang Diyos ay naging faithful sa kanyang promises, kahit sa seemingly impossible circumstances. Ang kanilang story ay naging encouragement para sa lahat ng mga taong naghihintay sa divine intervention sa kanilang mga situations. Ang mga educational programs ay nagdevelop para mateach ang lessons ng tribal preservation. Ang mga schools ay nag-incorporate ng Bnei Menashe story sa curriculum. Ang mga universities ay nag-establish ng research centers para ma-study ang implications ng discovery na ito. Ang mga seminaries ay nag-include ng case study na ito sa prophetic theology courses. Ang mga missionary efforts ay naging energized ng testimony na ito.
Ang mga organizations ay nag-use ng story ng Bnei Menashe para ma-demonstrate ang reality ng divine faithfulness. Ang mga unreached people groups ay naging responsive sa gospel message na nag-include ng concrete examples ng God's preservation power. Salamat sa mga taong nag-support sa journey na ito ng discovery. Ang mga viewers na nag-share ng videos na ito ay naging part ng spreading ng awareness tungkol sa remarkable story ng Bnei Menashe. Ang mga comments at suggestions ay naging valuable contribution sa ongoing discussion tungkol sa prophetic developments. Kung ang journey na ito ay nag-touch sa inyong puso, share ninyo ito sa mga taong kailangan din marinig ang testimony ng divine faithfulness na ito. Mag-subscribe sa channel para sa more stories tungkol sa biblical mysteries na naging realities sa aming generation. Se essa jornada te emocionou, compartilhe com alguém que precisa ouvir isso. Se inscreva no canal e ajude a manter viva a curiosidade pelos mistérios da Bíblia. Ang story ng Bnei Menashe ay patunay na walang imposible sa Diyos. Ang mga promises na parang hindi na matutupad ay naging realities sa tamang panahon. Ang mga prophecies na parang symbolic lang ay naging literal fulfillments. Handa na ba kayong maging witnesses ng more prophetic fulfillments na darating sa mga susunod na taon?